Welcome sa AARM Firing Range dito sa Marksmanship Training School. At meron tayo ngayon i-evaluate na bagong-bagong baril. Yan, box natin. Ito yon. Presenting to you, brand new, never been used na AR10 rifle. Gawa ni Eugene Stoner tong AR10 at ito naman ay yung version na Lilia barrel. Ha? Nakikita mo? Oops. Lilia AR308 Winchester. Yan. Ito mo, talagang never been used. Tingnan mo. Ngayon pa lang natin lagyan ng muzzle brake. Yan. At alamin natin kung gaano accurate ito. Ang pinaka-partner din nito ay maayos din na bala. Lapua. Ang ating AR10 match rifle ay nilagyan natin ng March 3 by 24. 3 to 24. Minimum 3x. Ito yun. 3x, pinakamababa na power, ibig sabihin variable power siya hanggang 24x. Dahil sa malapit, pwede tayong ilagay sa low power, 3, 4, 5, pwede na. Okay? I-adjust natin ito mamaya. First time ko talagang iputok ito, yung ating sights, i-point of aim, point of impact natin sa layo na 100 meters. So 100 meter zero tayo. Alin sa mga mil dots ang gagamitin or mil dots o yung hash marks ang gagamitin for a particular distance if I do not want to tinker with my elevation knob. Ang lower ng ating AR10 ay DPMS. Ang gagamitin kong bala para sa ating zeroing ngayong hapon ay ang Lapua 168 grains. Okay. Bigyan ko kayong technique. Ang rifle ko ay bagong-bago. Hindi ko pa alam kung zero tong scope. Ngayon, dalawa ang option ko. Tanggalin ko yung lower, tanggalin ko yung bolt, carrier group, silipin ko yung scope at saka with relation to the barrel. So doon sa kaniyang barrel, doon sa bore, silipin ko, ilagay ko siya doon sa center line ng target, then titingnan ko kung nasaan yung scope, then i-adjust ko yung scope. Very simple, di ba? So pangalawang technique, iputok ko one round lang. Quick zero, no? Titingnan natin. One round, i-aim ko lang doon sa pinakagitna, then titingnan natin kung saan ang bagsak ng bala, then i-adjust natin. Ginagawa ito dahil napakamahal ng bala na Lapua Sinar, around 150 pesos ang isa. So you have to be very prudent in the use of your ammunitions, no? Nilagay ko siya sa 10x, Focus. 0-0 muna tayo dito sa ating windage. Ito, adjustable ito. Okay? Kung gusto kong i-extend pa yan, pwede yan. Pwede ko ring i-akyat yan. Pwede kong i-akyat yan. Pero sa ngayon ay okay lang siya, no? Pero pwede ko i-akyat gano'n, no? I-akyat ko pa gano'n. Ang cheek piece. 150 pesos. Tingnan natin kung tumama tayo. Ayan na tayo sa target. Makikita natin. Ito yung maganda sa long range shooting kasi nakaka-exercise ka na rin. Hala! Walang tama kahit isa. Nakita niyo? Ating first shot, wala. Walay. So nagsayang tayo ng bala. Naipaliwanag ko naman sa inyo, the first option supposedly is to look at the relationship between the bore line and also the scope. Ngayon, i-distrong ka muna natin. So ang gagawin natin ngayon, tinanggal ko na yung bolt carrier group. Ito yon. Nilapit ko yung target sa 50 meters. Ayun. Then, rest natin sa sandbag. Ngayon, silipin ko yung, ang una kong silipin is yung bore line, yon. Isentro ko siya sa target. Tapos silipin ko yung scope. Ayun, ang layo. Nasa left. Nasa left eh. Okay, so dito i-adjust. Dadalhin ko siya papunta sa right. Okay. Center uli. Silip uli. Okay. Alright. Balik. Assemble. Parang assemble ka rin ng M16, di ba? Kasi si Eugene Stoner, siya rin yung may gawa ng AR-15. AR-10 muna ang una niyang pinresent noon sa US Armed Forces. Okay. Nakagasto tayo ng isang bala, 150 pesos sa 100 meters dahil diniretsa ko. Mali. So ito ngayon, binalik ko sa 50 meters, nag-bore sight ako, inayos ko yung scope, putok ko uli, tingnan natin kung tama yung ating solusyon, di ba? Kasi wala tayong laser bore sight.
Verify target tayo. Nag-boresight tayo. Nilapit natin target. We should be able to hit that one. Okay? So, binigyan ko ngayon tip on how to zero your brand new weapon. Kalalagay lang ng scope. At first time mo punta sa range, bago yung bala mo, you have all the alibis na hindi kayo makatama. Alright. Ayun ang bala ko. Ayan. Ha, okay. Ito yung bala ko. Magip na. So ngayon, from here, pwede ko nang sukatin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mag 8 left ako. So elevation na, tama-tama lang, no? 8 left, 8 inches. So 8 MOA doon. Kung doon. So 16 MOA tayo. Alright. So dito, 1, 2. So mga 3 inches ang pa-up. Alright. So ang ating scope, yung March na scope, tingnan nyo. Ito yung value niya. One click is 0.1 mil. Ang ibig sabihin, sa 100 meters, ang value niya is 0.4 of an inch per click. Per click yon. Ngayon, andito tayo sa 50 meters. Ibig sabihin nun, ang 0.4 doon, dito, is 0.2 lang. Okay? 0.2, mas maliit ang value niya. Okay? So, kung meron tayong 8 inches na dapat pa-left ganyan, i-divide mo siya sa 0.2. 8 divided by 0.2 is equals 40 clicks. Magbilang ka ng 40 clicks para mapasentro mo siya. Okay? So, bilang tayo ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Sa up naman, kailangan ko ng 3 inches up. Ito yung direction ng up. Yan, oh, direction ng up. Okay? Ang ibig sabihin, 3 inches divided by 0.2. Ay, para makita nyo lang. Yan ha. 3 inches, i-divide mo siya sa 0.2 equals 15 clicks. Yan, yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tingnan natin, dapat magsentro siya doon sa V ang tama.
Okay! Let's go! Uli! Yan talaga mahirap basta sa initial zero. Ngayon, kung tama ba yung ginawa nating adjustment. <laughs> Andito na. Andito na. Nakita niyo? So, yung ating adjustment pa sa pangalawang bala ko pa lang to, simula nung dinala ko dito. So, left lang tayo ng konti. Konting-konti lang yan. So, magbalik lang ako ng 1 inch, no? Magbalik lang ako. Okay na siya. Dito na siya sa letter V. Ha? Dito na sa letter V. Pwede natin mag 100 meters, no? So, yung ating AR-10 ay na-initial zero natin at up to 100 meters. Kulang pa tayo sa adjustments na gagawin. Meron lang akong fine-tuning sa trigger para mabawasan yung dud, no? Merong mga misfire tayo. So, napatunayan ko na siya ay hindi actually naka-set sa zero, no? Coming from factory. So, ang ginawa natin ay pinadahan-dahan natin pagapang yung bala. Ang ginawa natin ay nag-bullseye tayo. Then, balik tayo sa 50 meters. Sa susunod na content natin ay mag-shot grouping tayo using Lapua match grade ammunitions. At abangan ninyo ang susunod ko na content pagkatapos kong ma-fine-tune yung trigger at saka makakuha tayo ng more ammunitions for zeroing. So I hope you learned something from our video. Shout out sa aking mga kaibigan, lalo na sa mga shooters na taga Bacolod City at sumusubaybay daw sila sa aking channel.